Oh, loko-loko kayo. Ikaw, Tony, ah. Tinitira mo ako.
O, nabili niyo sapatos mo?
Ito pa rin, oh.
Bumili.
Dami pa rin mapagpilian dito, guys, oh.
Pag may apo.
Dami.
Ano lang natin, pares lang din. O mas mataas yun.
Tapos ngayon, tapos ngayon.
Ha? May kasamang bata, may kasamang apo ko, kaya three hundred na lang. Huwag nang one five.
Ito din.
Saan galing pa yung boss? Ah, na.
Bayan, nilapit ko na sa bayan, ka.
Ay, maraming salamat po sa yung pagpapanood po, boss. Mga video namin. Sana pong marami pa natin matutulungan. Umangat tayo.
Nakaskas ko na ko niya, pinapanood ko lang ginagawa ko sa iyo.
Oo.
Kaya pwede, pwedeng paset ng oras. Paset ng oras.
Wala ka namang masasabi sa amin, boss.
Set mo. Magkano bili mo niyan, sir?
Four,
Four?
Boss.
Four three. Four thousand three hundred.
Boss, wala ka namang masasabi kay Tony Vlog. Malaki, maliit.
I-adjust daw yung oras.
Marami nagsasabi, ang liit mo pala. <laughs>
Sakto lang. Sakto lang.
Ah, papansin. Oo, oh, yun. Ah, yung ano, kagrupo namin yun.
Maingay si Papansin.
Oo. Ay, ay, shout out po kay...
Ay, hindi ba yan sa'yo? Kanino po yan?
Oo.
Ah, sa tatay niya. Regalo?
Sabi,
Mm-hmm.
sabi nga nila, ano eh, retirement na rin yun.
Saan po ba kayo galing, sir?
Sama.
Kaya nagbablog.
Sa Samar? Pag sure, pumunta ka lang dito para bumili ng relo?
May trabaho ako dito.
Ah, ang probinsya niyo, Samar. Mm-hmm. Ay, isa na lang yung kinakaskas sa ano natira, oh.
Punasan nyo na.
Ito yung kinakaskas sa simento. Isa na lang natira.
Nagdagdag lang kami, so binalik.
Andito yung mga kasama nating vlogger, si Elmo, si Tony, ayan, si Khobuntin. Mm. Siyempre ako. Ano daw?
Suportahan mo daw si Tony Vlog, sabi.
Ah, supportahan nyo guys, si Tony Vlog, si Elmo, si Khobuntin. Ay, mama na si Tony.
Ayan, na. Salamat sa panalangin mo, sana abot tayo. Ah, yung B B C Hoy.
Ah, yayaman ka talaga.
May nagpabenta siya ng boto. Sige, madam, pasok madam.
Ah, sige. Para matutukan mo.
Ah, ah, matuto.
Alam mo, sa Gabal ka talaga customer dun eh.
Hala!
Pwesto mo eh.
<laughs> Sagabal na daw ako sa customer. Oo nga, no.
Hindi, si joke, joke lang si Tony Vlog ha.
Ah, ah, siyempre.
Para maganda lang yung boring naman tayo.
Oo.
Komedyante lang talaga si Tony Vlog.
Mm-mm. Kasi kung
Sana ang Panginoon! <laughs> Alright.
huwag mo isali dyan ng Panginoon, pasaway ka talaga. Magdasal na si Tony.
Buburahin mo naman pag bad naman mga kwento.
Puno na guys ang bag ni Kuya Dodong.
Ay, wala na.
Ay, wala na, wala nang laman.
Oh, wala na.
Wala na.
Huwag kayo pumunta dyan, nandito tayo.
Alright.
Ayun, marami silang magkakatabi ngayon.
Saan?
Eto, si Mang Boys, Kuya Dodong, marami.
Dapat sila magtabi-tabi talaga kung totoo lang. Para pantay-pantay, di ba?
Oo.
Ikaw, papayag ka ba? Nasa likod ka. O, di ba?
Oo. Oy, oy.
Ganun yun.
Mm-mm. Dapat tabi-tabi yung mga relo.
Mga vlogger, iba nasa likod lahat yan. Ang harap sa customer.
Oo.
<laughs>
Pangit naman yung nasa harap ka.
Dito, dito meron mura ha.
Oo.
Oo.
Puro Oppo nandito, para dito walang mura.
Para bisa naman tayo. Eh, vlog na naman natin si ano. Dito na naman.
Oo. Hindi, ipagsabay-sabay na natin dito. Hala.
Sabihin mo eh, babalik ang pera. Tapos inyo na lang yung...
Yung kapatid ko naiwan.
Hindi nagsawa sa tao sa mga relo.
Oo, hindi nagsayan si sir. Oh, dalawa pa nga yung ano, dalawang binili ni sir.
Lalo na, sa akin eh.
Bakit?
Baka mapunta din business sa akin eh.
Hala, grabe naman, hindi ah.
Joke lang, ikaw naman ah.
<laughs> Oy, kagawad.
Baka, baka nag-video niya, mamaya sabihin mo.
<laughs> Ah, hindi.
Basta burahin mo lang. Mga sales talk lang natin kwento yan.
Hindi, maganda ngayon.
Sabi nga nila, ang ingay talaga mga bagong vlogger sa Buraotan.
Tony, maganda ngayon mag-ingay kaysa naman matahimik. Ah, di ba?
Malay mo, may mababae pa magkakamali kay Tony Vlog. Yun.
Ay!
Ah, magangat ko kasama siya.
Patay ka kay, patay ka sa asawa mo ngayon.
Kala mo si Boy Kaskas lang yung mahilig sa babae ah. <laughs> Tony Vlog din pala oh.
Mang Boy, mahilig ka daw sa babae.
Shut up!
Hindi, sabi ni, sabi ni Tony, mahilig ka daw ng babae.
Ay, wala.
Ah, Tony, wala daw.
Nakita, oh, Boy Kaskas, nakita ko sa vlog ni Papansin T V. Sinusuot mo lang ba yung mga dilaw mo pag si Papansin T V nagba-vlog sa'yo?
Oh, hindi daw.
Nawala mga, mga dilaw mo. Dating unang vlog, may mga ginto-ginto ka na. Oh, yun, no?
Oo.
Alright, so good morning mga guys. So nandito naman tayo sa pwesto ni Boy Orig. So sinasabi na na Boss Orig.
Ito talagang, ano to kuya?
So Boss Orig, ano masasabi sa
Original
Citizen.
mga relo mo?
naman to kuya?
Ano masabi mo na ano?
Original to siya?
Oo, original lang.
Ah, Orig yan? Paano mo nalaman? Paano mo masabi?
Magkano ganito?
Ito, Seiko five.
Hindi, ito, magkano ganito?
five hundred.
five hundred talaga to?
Oo.
Tawad!
Ayaw mo niwala?
Ano pagkaibang Orig ng local?
<laughs> Hindi, sa
Ito.
Mura lang.
pamangkin ko kasi.
Automatic yan. Kahit i- paligo mo yan, pwede.
Oh?
Maglaba ka ba?
Pag-isipan ko muna to.
Ah?
Baka sunod linggo, balikan ko to. Ha? Sa linggo.
Ah, marami akong ganyan.
Kasi pamangkin ko yung nandyan sa akin, na wala siyang relo.
Ito, automatic din to.
Mm-mm.
Sa
Tony, mag-ingat-ingat ka sa mga mandurukot.
Baka mamaya siya madukot. Uy, saan yung ano mo?
Okay lang pag siyang madukot. Ano?
Yung, mahirap pag nadukutan. Isdaan saan yun?
Ha?
Saan yung binalag mo?
Alin?
Yung isdaan na binablog mo?
Rosario Municipal Peaceport.
Saan yun?
Cavite.
Cavite?
Oh, puntahan nyo.
Yan yan, kuya, hindi naman.
Ano, alas diyes doon ha ng gabi hanggang magdamag. Magkano, magkano?
five fifty na lang, wala na seven hundred.
Ilang buwan mo kupas?
Magkano Michael Kors?
Walang kukubas, eh, ikaw naman eh.
Hindi sapatos. Magkano Michael Kors?
Uy, tumingin ka dito. <laughs>
Mamaya na. Huwag ka mamaya.
Nilalambing ka ni Madam GangGang, ayaw mo pa.
Hello, hello. Ito, ito, fifty lang, oh.
Oh.
Uh, ang kapal ng ano.
Hindi.
Makapal yan, hindi ano kuya, hindi, hindi yan ano, hindi yan.
Makapal yan, hindi yung mukha sa tindero ha. <laughs> Pwede pa putulan doon oh, sa likod.
Oo, pwede po. Ay, di, brand new po yan. seven hundred yan, five fifty. O, sige na, sige na.
Uy, magpatawad ka naman.
Okay. Oh, pinapatawag na kita.
Ito, i- i- ipakita mo natin yung mga relo mong iba.
Eh, hindi, magaganda talaga yan. Tignan mo, kakapal yan, oh. Oo.
Mm.
Hindi lata yan, ate, ha. Lata, hindi, hindi original yun.
Magkano ito pang babae?
Yan, seven hundred.
Ito kuya, ito magkano ganito?
Yan, seven hundred.
seven hundred lang.
Ito, kuya, tatanggalin mo to, ha, para
seven hundred, oh.
adjust natin sa oras. Ah, ito na, ate. Ito na.
Iset, ipaputuli di, doon.
Ayun lang, one hundred na. Adjust natin sa oras. Ano oras na?
Ito, ito, ito. Tama sa oras.
eight, eight.
Ano ba yan? Dipulso?
Hindi po, ano to, watch to, pero original na. Ano yan? Seven ano?
Ano, nakita mo?
eighteen. O, te.
seven hundred.
Ito, magkakatabi-tabi lang sila dito guys, no?
Paputol nyo na lang ba, boss, boss, doon, oh.
Kay Mang Boy, lihira lang. Lahat sila magkakatabi.
Ayan, oh. Date, date.
Ito, mayroon naman dito.
Anong date ngayon?
Wala, malulubat ng aking baterya.
Color nito mga
Magkano yan?
Ano ba date niya, te?
Anong date ngayon, te?
Ayan, iba. Ha?
Anong date?
Ah, palagay ko sixteen na yata.
Te, pwede mo pa-adjust yung date doon, oh.
sixteen na, sixteen.
Paputol nyo. Ayun, oh. fifty lang.
<laughs> Giatay.
Paputol mo na, te, doon, oh.
Anong date na daw karon?
Ayun na, meron kasi salamin yun, oh.
<laughs> Ah, excuse me.
Ah, sixteen.
sixteen niya.
Ano yun, ilan yan?
sixteen na. Aray ko naman si Kuya gidumi.
Ano yung date na yan?
sixteen.
sixteen.
Ah.
Oh, ano lang?
Ay, pasen pasensya na mo kay malabo ning mata ni <laughs>
fifteen yan.
Ano?
tindero.
fifteen.
sixteen. Ano ba klaruhin mo diyan?
Ano, ano, tignan mo.
Ah.
Anong date na yan?
Ah, tingnan mo, ikaw na sixteen nga nga.
sixteen nga ngayon.
Tignan mo, hindi ko makita kasi.
Oh, Tony, huwag mong ipikit ang mata mo, idilat mo mata.
Malabo ba eh. Kaya Kaya ako tumingin, ako tumingin.
Ayun mo kasi may salamin, oh. Ayan.
Tanda na si Tony Vlog eh.
sixteen na ba?
fifty na ako eh.
Oh, sixteen na.
Ha?
Okay na.
O sixty, fifty.
sixteen na.
fifty.
Ba't madam na nagulat ka? Sa edad ko, parang ayaw maniwala.
Doon, paputol mo, ate.
Ano tingin mo ay ilang taon na ba ako?
Pa-adjust mo na rin yung ano, yung ito putol, oh.
Eh, Tony, tiguan ka na, hindi pa.
Ikaw ang nalagay dahil. Nakalalapag ko lang, nakuha na.
Kalalapag daw, nakuha na.
Matuo sa
Putol mo fifty lang doon, oh. Hindi, tinanong ko.
Tony, hindi.
Lang. seven hundred nga eh, ang binigay ko na lang.
Oh, oh guys, huwag kayong magkagulo. Maraming stock, maraming stock dito ang mga relo, no?
Eh, pag binab...
Joker po si Kuya, no? Akala niya nakaharap yung kamera sa kanya, hindi nakatalikod yan.
Kaya kuya, kuya.
Ito nga, mura-mura lang sa akin, madam, oh.
Ito to, kuya.
Natuwa lang sa akin.
Ha?
Binigay lang din.
Oh?
Hindi maano, ito ang
Binigay na.
Padaan!
Oy, padaan.
hindi magagasgas.
Huwag kang magtaro Tagalog yan, kay Bisaya ta.
Huwag mong gasgasin.
Ay, dumaya di.
Oo. Na, unsa man na. Wala, hindi mo pinatawad sila?
Pinatawad ko, seven hundred yan. Binigay ko na lang ng ano eh.
Nang.
five hundred.
Paputuli doon, oh.
Putol mo singkwenta lang.
Mm-hmm. Tingnan mo. Oh guys, dito lang yan sa harap ng video. Ayan. Ito sila. Saan po ba kayo galing?
Ano po sa Mindanao po?
Dito na eh.
Ay, sa Mindanao. Oh, sa Mindanao. Oy.
Agusan po, Agusan del Sur.
Yeah, may tatlo akong anak na lalaki, magbibili dito ako bibili.
Oh, sige, sige po, sige po.
Aray ko.
At saka bibilihan ko yung asawa ko.
Bumili ka na ngayon.
Oh, saan ka pa? Binibilhan ka pala ng...
Hindi, wala pa kaming ano, budget.
Ano? Wala kang budget?
Walang budget.
Ah, wala pa daw budget.
Budget kayo mo, magkaka-budget tayo.
Mm-mm, wala pang budget. Oy, pwede kayo mag-shoutout sa inyong probinsya.
Ah, shout out, shout out na.
Oh.
Oh, shout out sa ano ha, Agusan del Sur, Pisan.
Oh, magbinisaya ka.
Shout out sa inyo, shout out.
Ah, magbinisaya basta mga Bisaya. Gi gihig gihigog mata mo.
Saya.
Aray ko. Ito ipamayli sa probinsya. Ah. Ah. Ay, sana all set.
Sunday.
Uy, wag niyo akong painggitin. <laughs> Wag niyo akong painggitin.
Uy, ba't tiningit bakit? Wala ka pa bang ano? Lang yan, boss. Nakain ka po na.
Ito, it, ipapul punasan mo.
Mamaya, huwag yan.
Sakit talaga ng ulo ko para akong nahihilo.
Gano to kayo dong?
Timex.
Ay, set yan. seven hundred.
Ito, Kuya Dong, magkano?
seven hundred guys sa Timex.
Ah, isang libo yan.
Isang libo to.
one five.
One five.
Oh guys, sa mga pambabae, marami
Ay, oh, one five lang.
One five daw.
dito. Sa mga naghahanap ng mga relo ng pambabae.
Ay, meron tayong dito, boss, ha?
Bakit?
Maraming nagmi-message sa atin guys, mga pambabae ng mga relo ito. Ayan, meron din pala rito.
Parang maano yung aking ano.
Ito sa kabila eh.
Ito, bakit hindi umi humihinto? Nagtutuyok-tuyok pagyapon.
Ah, ayan.
Ito, marami rito.
Ano to, na sa battery niya?
Umiikot-ikot. Ha?
Hindi to humihinto? Ganito talaga siya?
Automatic yan.
Hmm, magkano ganito po?
Eh po, pili po, pili po.
one, two.
one thousand two hundred guys, mutuyok-tuyok.
Dito pa to oh.
Oo, maganda to sa mga probinsya.
Kala ko kinuha na to eh. Michael Kors.
Ito din, magka... Ay, parang ang ganda nito. one hundred.
Ayan guys, sapat
Pambabae. Ito ang tatak guys ha. Papakita natin. Ito ang tatak.
one, two, Philip.
Fossil.
Parehas din ang tatak sa relo ko. Matitibay ito.
Oo, oh, oh, original yan eh.
Original ang Fossil.
Dami rito guys oh.
Mapagpilian dito kay Kuya Dudong. Oh. Magkatabi lang sila ni Mang Boy.
Guys, sa mga
Magkakatabi lang sila dito guys. Ayan oh.
pambabae.
Ang mga relo.
May mga ano, sounds. Hala.
Ah? Kinol mo ba ako, kinol mo?
Mm-hmm. Pero hindi, hindi ko na ano, sa akin lang yun para ma-save ko.
Parang wala.
Magkano daw ganyan kuya? Five, five hundred?
Wala yun lang.
Nawala ang lock.
May papagawa din sila dyan.
Oh, marami naman silang customer.
Good morning kay GangGang!
Ano yon?
Morning, morning kay GangGang kasama. Ah.
<laughs> Niloloko mo ako, Mamboy, ha? Kakaskasin kita ngayon. Ay, sorry, kuya. Ay, niloloko niyo ako.
Gang, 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 gang.
Oy, ay, alas, pinagsusuot na nila yung lalaki. Parang maraming nag-enjoy ngayon sa malalaking relo.
Alin dyan, boss? Tayo na, tayo na. Ito. Itong dalawa.
Oy, ang lalaki ng ano, binibili nila ngayon.
Ah, parehas lang yan.
Oo.
Gang, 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 gang.
four three din to, Mang Boy. Opo.
Opo, opo.
Laki.
Eh, four three ko niya sa akin. Ito, tagal na. Ayan yan ang Beno.
Dalawa yung oras dito, ano? Ah, ano yung dalawa? Ah, dalawa yun.
Yan ang dalawang isiset. Magkano daw ganyan?
Hindi, babalik ako yan.
Magkano daw ganyan, kuya? Kuya, tama-tama yan sa kamay mo, lalaki.
Okay na yan. Happy Father's Day.
Lalaki ng ano. Ah, una mo yan binili? Hmm. Ayan, si kuya, binalik-balikan yung mga malalaking relo ni Mang Boy.
Quartz, quartz.
Ito yung mga automatic.
Bumili na naman siya ngayon ng malaki.
Ito lang. Ah, awkward.
Ito pa mga matic.
One eight na lang. Ito, matic din to. One eight.
Quartz din.
Quartz din.
Five.
One six mo na para may sandaan ako. One six lang.
Oh, one six daw, kuya. Bili, ay magkano kuya ang bili? one six.
Six.
Hmm. Asa ka pa man galing?
Boss!
Yan lang. Customer ako nila.
Ah, customer talaga sila. Hindi na paputulan yan?
Yung binirigalo ko sa anak ko eh. Pili mo talaga, malalaking tao eh.
Hmm.
Dapat yung mga anak magregalo sa atin ah.
One eight lang po.
Ba't ikaw magregalo? Yung mga anak nga eh.
Ayan yan, nakabayaran na sila.
Father's Day ngayon eh.
one thousand six hundred yung bayad ni kuya sa isang relo. Hindi na magkaano-ano si Mang Boy magano.
May sandaan na lang.
Hoy, kuya, tawag kasi mga sawa.
Rek, tignan daw.
Ayan, si kuya napaputol din sa binili niyang relo.
Okay na.
Ayan. Tandaan lang nyo guys, dito lang yan kay Mang Boy.
Sandali lang po ah, yung plastic, sandali lang po.
Tapat lang yan ng video. Ayan, madali lang yan. Pagpasok nyo sa Carmen Planas, ah, dito na yan, may ompin, may ano, may video, tapos dito na yung relo ni Mang Boy.
Yung bayad dyan.
Sa makakatabi katabi lang sila Kuya Dodong, si Boy Orig.
Paano, paano mo?
Yun, nandun pang isa.
Pa-adjust mo yung ano, yung date. Date, ayun o.
<laughs>